Per tie, may free siya na isang piraso. So ito, anim. Pito pala ito mga langga, nabutas yung isa. <laughs> So, hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So it's me, Grace of Grace Lumbao Vlog mga langga. Kumusta kayong lahat? So ako mga langga ay okay lang. So for today's video mga langga, isi-share ko sa inyo yung aking mga in-order sa Puregold. So samahan niyo ako mga langga mag-ayos na ating mga stocks na binili ko ngayon sa Puregold mga langga. Just keep on watching. Ating mga binili ngayon mga langga, yan. Mayroon tayong mga chichirya, tapos yan, isang karton, tapos ito pa. Mga chichirya yan, halos mga langga. Tapos mayroon tayo dito. So binuksan ko na dito. So yan, ipapakita ko sa inyo. Yan yung ating mga binili ngayon sa Puregold mga langga. Unang ice pop mga langga, tatlong piraso kasi ilalagay ko doon sa freezer ko doon sa labas sa may ice cream. Pwede naman ito ilagay doon sa ice cream mga langga para pupulutin na lang nila pag may gusto nilang bumili. Bumili din ako ng langka kasi nung blast na bumili ako mga langga ay maraming nagustuhan nila ito. Kaya bumili ako ng tatlong balot. Ang aking best seller dito mga langga dahil ito yung palaging binibili ng kabataan dito mga langga. Gustong gusto nila to, bata matanda, bumibili sila nito. Kaya marami akong binili nito. Yan, Choco Joe. So, bumili din ako ng B-Fresh, dalawa. So, hindi So, bumili din ako nitong Chupa Chupa Chups ba to? So, bumili ako nitong Chupa Chups mga langga. Ganito yung style niya. So, yan. Last time na bumili ako nitong mga langga, mabilis lang siya ng ubos. Kaya bumili ako ngayon ng dalawang karton. <laughs> Diba? Dinamihan ko na. Dalawa agad yung binili ko. So, ito naman, bago din to. Chocolate siya. Marble chocolate ball siya mga langga. Sa loob nito, chocolate siya. At gustong-gusto din ng mga bata. Kaya bumili na naman ako ng isa. Marami na kasing laman yung isa, kaya isa lang yung binili ko. Ito, Choco Mani. Gusto-gusto din nila matamis. Panghimagas nila mga langga. Kaya bumili ako ng lima. Bumili din ako nito last time. Mabilis din siya naubos. Kaya bumili ulit ako. Yan. So, mga biscuits kasi wala na. Pupunta na ahente dito ng biscuits. Kaya,
Hmm,
so yan, bumili ako. Dalawa din ito. So, mayroon akong pahaba. Mayroon din akong ganito. So, dalawang klase yung Chupa Chups ko. Chupa Chups. Ito mga langga, bago ko to dinagdag dito sa tindahan ko. Wala ako nito dati. Mayroon nang hanap na isang beses. So, bumili ako. Tapos naubos siya. Mabilis siya maubos. So, mabenta pala ito mga langga. Kaya bumili na ako ng dalawa. Magkano ba to sa inyo mga langga? Kasi sa akin yung bintahan ko nito. Bintahan ko nito mga langga ay eighteen pesos lang yung bintahan ko nito dito sa aking tindahan. Kita. May nararamdaman ka ba, Kevin?
Wala.
Hmm.
Tama na muna. Ayusin dapat yan. Parang. Anong kulay? Tag quinse lang.
Pag
Saka, niyaya niya ni Ababa.
Inubo ka, Kevin?
Antok na ako.
Oh, ba't hindi ka matulog?
Tulog na ako.
Basta five minutes lang. Ayan, tapusin dito. Ilang piraso lang ba? Bilisan mo kung magtagal kayo. Basta. Ay, ito, ano na ito. Ano mo muna, bilisan mo ko.
Tatanggal mo na.
Times ten ko yan. Ayan si Jenrick ngayon. Dated ng mga bagong, yung, yung isa, hindi ang bagong stock, bagong.
Very good. Ah, hindi.
Malaga, bumili ako ng Greatest Twin Pack na creamy white. Creamy white. So, ito yung free. Tay, may free siya na isang piraso. So, ito, anim. Pito pala tumalaga, nabutas yung isa. <laughs> So, yan. Pag ganun ko, pag bitas ko, nabutas siya. Kaya, anim na lang yung free natin, mga laga. Mamaya ako na.
Wala ma.
Okay. Oo, oo. Eh, kulong ko lang. Tikman mo, amoy mo lang.
Ay, green na lang.
Kumain ba?
Yan.
Oh, okay. Walang.
Ah, dos. Oh.
Ito pa. Ito pa.
Ito ba,
Bululong.
Bumili ako nito moshi-moshi mga langga kasi masarap to ilagay sa ref. So favorite din to ng mga bata dito sa amin. So bumili ako, ilalagay ko rin doon sa freezer sa labas para makita nila kaagad kasi nasa labas na yung freezer namin ng ice cream. So ito, ilalagay ko to doon. Masarap to pag na-freezer na. Yung matigas siya na, masarap to. Bumili ako dalawa. Lalagay natin mamaya sa freezer yan. Ito, bumili ako nito kasi magluluto ako para sa sarili ko naman. <laughs> Tomato paste. Coco Mama. Mabenta dito sa tindahan. Mayroon pa naman ako nito pero kumuha lang ako para hindi ako maubusan. Chuckie, bumili ako maliit tsaka malaki. Yung may promo na para mayroon makasave tayo. So maliit tsaka malaki, tig-isa lang. Mang Tomas, U F C no maanghang tsaka Mang Tomas na hindi maanghang, bumili na ako kasi wala na rin kami dito. Tsaka itong chili sauce, bumili na rin ako kasi wala na rin. Kunti-kunti lang man binibili ko ng ganito mga langga kasi matagal naman ito mabenta. Ayaw ko naman kasi nang na-stock siya dito sa tindahan kaya bumibili talaga ako ng hindi masyado mabenta ng tagdalawa lang, tatlo, ganun. Saka na lang ulit ako bibili pag naubos na siya. So bumili din ako ng liquid seasoning Knorr na ganito. Kasi mayroon din minsan naghahanap nito. So at least mayroon ako pambigay sa kanila. So yan. Ay, ano pala to? Naka... Ha? Hmm.
Be, ito.
English? Yan na, di na.
Sababi.
Ah.
Kuhan mo ko ng damit ko na pamunas. Yung ma...
Uy, parang doon sa laban, eh, sa ano.
Sabi niya ba ang damitan ko? Yung damit na lang kayo dyan. Ben, mamaya.
Wag Hindi.
Tuloy yan?
Mm. Itong video pala.
Woke up to the glow of the morning light.
Tulad
Eh, sa karton.
Kaya karton. Ayan si Kevin. Di ba, Ben? Sabi naman kasi.
Bigat niya.
Bumili ako ng isang box ng Kojie San na maliit mga langga. Magkano na ba to sa inyo mga langga? Kasi nagmahal na pala to dati. Pack mga langga, <laughs> dalawang piraso. To buy two, get one free. So mayroon ako nito dati.
Wala Sprite.
Hindi ko alam kung mabibenta pa to ngayon.
Sprite na maliit pa na.
Pero itatry kong ibenta ulit. Bumili din ako nitong mga Colgate na nasa box mga langga. Itatry ko ibenta. Matagal na akong hindi nakabenta nito. Pero ngayon itatry ko ulit siya ibenta. So bumili lang ako. Tig-isang kulay lang yung binili ko para malaman ko kung ano yung pinakamabenta sa kanila. So bumili din ako ng maliit. Medyo maliit siya. Yung regular size, tapos medyo malaki. May binili akong dalawang Dove kasi ubos na yung akin.
Pisa ba?
Yun.
Sakto. Ay.
Ito, mabenta to sa akin mga langga, kaya bumili rin ako. Bumili ako ng Safeguard kasi hindi dumunta yung ahente ko ngayon, naubusan ako, kaya bumili akong dalawa. So white lang yung binili ko kasi antayin ko na lang yung ahente ko pumunta. Doon ako bumili ng marami. So Listerine, bumili din ako, dalawa, tig isang kulay. Selka na lotion na green. Tapos Bench. Beatrice, dalawa rin binili ko. Itong Beatrice, bumili din ako dalawa. Alcohol. Itong Colgate na Flux, pandagdag ko lang yan kasi mayroon ako binili. Naubusan na, nabili na lahat. Kaya ito, bumili ako ng isa pa. Tapos, more more tawas. Kapal. Pwede mo kaya.
Mamaya, mamaya. Wala na. Wala.
Kani, ano na pa yan, Jula? Nag
Oo.
Sige lang. Ito lang.
Sa TikTok na lang.
Malakas nga ang sounds nito mga langga, kaya i-voice over ko na lang. So dito na part na ito mga langga ay nag-unbox naman ako o magpipresyo ako mga langga nitong aking mga cosmetic. Dahil halo-halo nga yung mga binili ko ngayon mga langga, kaya bumili ako ng mga cosmetic din. To, pipresyohan ko lang to para in case na pag wala kami dito sa bahay ay mayroon presyo, hindi na sila maghahanap mga langga. So minsan din mga langga kasi nakakalimutan din namin yung mga presyo, kaya importante din talaga na lalagyan isa-isa ng presyo. Bahala na ay magagamit na price tag. So importante talaga sa tindahan na palaging may presyo yung mga item para hindi na kailangan maghanap-hanap pa. Ang hirap kaya ng maghanap ng presyo mga langga, lalo na kung hindi mo na alam kung saan mo nalagay yung mga resibo. So ngayon mga langga ay inayos ko lang, tiningnan ko yung mga prices, kung may nagbago ba o pareho pa rin. So importante din mag ano tayo ng mga presyo mga langga ng binibili natin para updated tayo sa mga presyo, kasi sa nga ngayon, panahon ngayon mga langga ay yung iba talaga ay nagtaasan na. Kaya kailangan natin tingnan ito isa-isa at talagang ikmatan ang ating mga mata. Charis. So yun nga mga langga, nag-ayos na ako dito, tiningnan ko lang yung mga price, tapos pe-presyo na din yan ng pamangkin ko. Inutusan ko nga, sabi ko siya na magpe-price para uh, mabilis yung aming trabaho. So may video okay kasi dito, o nagpa-sounds kasi yung aming kapitbahay, kaya i-voice over ko na lang to, di ba? Char. Nahihirapan na nga ako sa kalisod dito mga langga dahil nahihirapan ako maghanap ng presyo nitong aking mga binili.
Saan yung spicy? Ito, no? Ay, ito. Gagamitin natin yan. Bubuksan yan doon.
Dahil ang hirap-hirap pagharap sa resibo.
Okay.
Na malilito ka talaga kung hindi mo alam, hindi mo gamay, hindi mo alam kung paano hanapin yung presyo ng mga binili mo dito sa resibo ng Puregold.
Tripod. Saan yung tripod dyan?
Ay nako mga langga, malilito ka. <laughs> Maiinis ka talaga. Pero ako kahit papaano ay medyo nagagamay ko na o
eighty-nine. eighty-nine.
Ano yun? Bagong ano ba yun? SIM card?
naiintindihan ko na yung mga nasa resibo mga langga dahil palagi naman ako namimili doon,
Matagal na.
Ang binigay ko
Bakit malaki te?
kaya medyo naintindihan ko na. Nakikita nyo naman talaga mga langga, medyo nagtatanong ako sa pamangkin ko nga kung ano yung mga presyo na mayroon pa kami, tapos pinagkumpara ko siya sa presyo na bago kong bili mga langga. Ay may yung iba kasi nagbabago na, yung iba naman ay as usual pa rin naman yung ra, kanyang mga presyo, pero yung iba talaga ay pinalitan ko talaga ang mga presyo dahil medyo nagtaas sila. So ito yung pinaka-struggle talaga sa sari-sari store mga langga kasi minsan kabago-bago malang magtaas, magtataas na naman ulit. Nagtatanong naman yung customer, bakit ang bilis-bilis naman tumaas? Minsan nga tinatanong ako ng mga customer kung bakit ang bilis-bilis daw tumaas. Minsan sinasabi ko na tanungin nyo na lang si Puregold. Charis! <laughs> Pero kidding aside mga langga, talagang totoo no, yung kaka-presyo, kakataas lang ng presyo pero tataas na naman ulit. Kaya pinipilit ko talaga na presyohan lahat ng aking mga product mga langga o aking mga item Kasi minsan, pag minsan may nakaligtaan ba, yung hindi na presyuhan yung ano, nakakalimutan, ay talagang hanap ng hanap kami, wala kaming mahanap. Minsan hindi ko na lang siya binibenta kasi nasasayangan ako. Kaya tapos umiinit din talaga ang ulo ko pag ganitong mga senaryo. Kaya palaging talagang minsan nagagalit talaga ako, no? So nakakainis, minsan hindi, hindi mo maintindihan, nainis ka sa sarili mo, bakit mo nakaligtaan, inano sa resibo. Kaya kung hanggat kaya ko siyang presyuhan, pinipresyuhan ko talaga siya lahat. Although hindi minsan naman kasi pag namimili ako malangga, may time kasi na pag namimili ako minsan masama ang pakiramdam ko, hindi ko na natutuloy yung mga dapat kong gawin. Minsan nga, pag namimili ako, kinabukasan ko na siya ayusin kasi minsan masama talaga yung pakiramdam ko. Pero pag maayos naman yung pakiramdam ko maya, mga langga, tapos namimili ako ay pinatry ko talaga yung best ko na talagang lahat ay pipresyuhan para hindi na kami mahirapan, para hindi na rin umuno, uminit ang aking kauluhan. Charis.
Ang, ang cute nung nagpa-packing, Bin, no? Ang cute nung nagpa-packing. Ang ano niya eh. Ang salansan niya mag magsalansan eh. Ang cute magsalansan. Ha? Ang cute magsalansan, no? Talaga, tingnan mo, malinis siya, oh.
Wala pa to, oh.
Yung presyo doon. Tignan mo kung gaano niya ipinak yan, oh. Kudos sa nagpack nito, mga langga. Ang galing magpack sa Puregold. Shout out sa'yo, Charis. So, ang galing niya mag-pack, mga langga. Kita niyo naman yung mga binili namin. Talagang magandang, maganda talaga na pagka-pack. O, kita niyo naman. Kasi yung iba talaga eh, sinalansan lang talaga lahat. Nilalagay lahat. Pero siya, talagang inisa-isa niya. So, palagi naman kayo bumibili sa Puregold, mga langga. Mostly, pag bumibili kami doon, bihira ka lang maka-tiyempo ng packer na magaling mag-pack ng mga chichirya. So, gaya nito, magaling mag-pack yung na-tiyempuhan kong packer. Kaya maganda yung pagka-pack niya ngayon sa mga paninda. So, bumili pala ako nito mga langga. ten pesos ang isa nito. Hindi ko alam kung mabenta to. First time ko magbenta nito dito. So, itatry ko lang kung mabenta. So, diba? Bumili ako ng, kunti lang naman binili ko. Tapos ito din, maliit, Philos. Bumili din ako ng, tag ten pesos din yung isa nito. Bumili na ako ng tig isang flavor lang siya para itatry ko kung mabenta din.
Huwag mo galawin! Ano dito sa loob?
Saan pupunta?
Abang.
Ah, hawak mo doon. Yan. Video kita. Hey everyone! So ang oras natin mga langga ay five thirty na at dumating na rin yung pamangkin ko galing ng school. Kami natapos talaga mga langga sa mga ginawa namin. Si kasi yan yung ginawa namin mga langga, yung mga chichirya, pinagsasabit namin dyan.
Ano to?
Tapos yung iba, siyempre dito, yan. Ito, hindi pa siya tapos. Isasabit pa namin yan. Tapos mayroon pa konti dito mga langga. So yun lang yung ating video for today mga langga. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!